Guys, nandito naman tayo sa mga bulaklak. Mag-check tayo ngayon ng mga bulaklak. Magaganda guys. Check natin. Ayan guys. Yeah, ganda na ano. Yung halaman nila. Mga flowers. Ayan. Nandito na naman tayo sa mga gagandang bulaklak. Naman ako maaga ako ngayon nakauwi. Kaya magba-vlog naman tayo for the flowers today. Ayan. Mega love shout out to all. Thank you. Walang lipstick. Tignan niya. Ang ganda ng ano nito. Ang ganda ng ano ng orchids na to. Kasi yung ito ng ano niya, pocket yung bulaklak niya. Ayan guys, oh, pocket. Ang ganda. Beautiful. Ayan oh. Ang ganda niya. 80. 80 ah. Ang ganda ng ano niya. Nakakaiba yung ano niya, yung bulaklak niya is marami. Nasa puno siya, nakadikit. Ayan oh. Ganyan siya guys. Ganyan yung bulaklak niya, orchids. Ang ganda.
Yeah, it's funny. I do something very similar on all the holidays.
Ang ganda niya. Another flowers. Mura na lang ngayon yung kanilang orchids kasi tapos na yung Chinese New Year. 60, 38 na lang. Ayan. Ganda. Kakaibang flowers. Ganda ng mga flowers guys. Dami. Flowers. Naka ano niya. Na lang ngayon, naka-bouquet nilang 30, hindi, 380. 480. Ang mga naka-bouquet. Ito. Kaya ang ganda naman ito. Ang ganda nito guys. Ito.
Succulent. Ang ganda naman ito. Paano kaya to? Ganda. 50. 50 dalawa. Ang ganda niya. 50 dalawa. Ang ganda niya. Kaso si Lola kasi tinatapon niya. Ito dalawa. Dalawa 50. Saka to. 25 isa. Ang ganda. Siya. Ang succulents. Ano? Basta yan, ayan. Ang ganda niya. Dalawa to 50 lang. Dalawa 50. Then, ayan. Iba't iba mga roses. Pink, yellow, purple, red. Ayan o, ganda. Iba-iba. Ayan. Roses. Ganda. Saka to. Ito, ganda. Wow, ito ang ganda guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong bulaklak. Ayan o, ang ganda. Ayan, ang ganda niya. Parang, ang ganda niya guys. Saka to itong red. Iba-ibang variety siya. Ito maraming dots-dots. Tapos ito, yellow, may dots din. Ay, ang ganda naman ito. Ayan, may orange siya. May orange. Purple. And red. Ganda niya guys. Ang ganda naman ito ng bulaklak nito. Ngayon ako lang ako nakakita ng ganitong bulaklak. So, kaya galing tong ano, 38. 38 siya, 38. Ang ganda niya. Ang gandang flowers naman to. Nakaka-amis ng flowers na to. Ang ngayon lang na variety na flowers. Hindi ko alam kung saan galing yan. Ganda. Ito din oh, halaman na maliliit oh. Ano siya, tapos ang liliit ng bulaklak niya. Ang cute. Parang damo siya, parang damo pero ayan, may mga flowers na maliliit. Na strawberry. Strawberry siya, strawberry. May bunga.
Guys. May pink oh. Pink. Ganyan siya pag hindi pa namukadkad. Pag namukadkad na ganyan na siya guys. Pag namukadkad, di ba ang ganda? Ganyan siya pag hindi pa namukadkad. Pag namukadkad, ganyan na siya. Ang ganda. Wow, itong ganda din ng flowers. Ayan oh, ganda. Ang ganda niya, dilaw. Tapos pink yung sa kabila. Ayan oh. Ang ganda. Diba? Ang gandang variety na to din. Ang ganda ng variety na to. Ayan. Ito mayroon tayo nito sa Pinas. Ito naman kasi single. Meron sa Pinas ito malalaki, diba? Ito iba-ibang kulay siya. Ito ang ganda din to. Ayan oh. Ah, ang ganda. Ang ganda. Iba-ibang kulay nandyan. Naka ano na, iba-ibang color. Ang ganda nito. Ano kaya to? Ang ganda. Ang ganda niya. As in. Iba-ibang kulay na nandyan na iba-ibang kulay. Minex na nila. Oh. Yan, double. Saka to. Ayan. Ang ganda din to. Sobrang ano. Oh, ganda. Ganda niya. Pink. Beautiful. Oh. So beautiful. Wow, ito rin beautiful. Ang ganda. Wow, ito ganda din oh. Itong variety na rin din, ang ganda din ito. At saka to, dalawa silang kulay. Red ang isa, isa pink. Ayan na guys, so parang pa stars. Wow, beautiful. Ang ganda-ganda. So beautiful. Oh. Oh. So, ito din. Ganda niya. Ganda niya. Ganda guys. Oh, diba? Ganda niya. May bayabas oh. Namunga na yung bayabas. Oh, may bayabas pa. Laki na oh. Laki na ng bayabas oh. Wow, may bayabas na. Ayan din oh. Laki ng bayabas. Ang bunga na oh. Nasa ano. Ang daming bunga ng bayabas guys. Ayan oh. Yung isa yan oh. Naka ano. Nasa ilalim. Ayan oh.
Ayan o. Ayan o. Ayan. Nakaano na lang. Dikit. Ayan o, ang dami. Bunga na bayabas. Wow, so big. Ang dami. Ayan, bayabas. Wow. Lemon. Ayan guys, so ang ganda ng mga bulaklak. 68. Ayan, 68. Ang ganda din yan, oh. Ito rin ang ganda dito. Itong variety na yan. Ang ganda. Ganda. Ayan, ang ganda. 38.
淋到你咁樣唔夠水。
38. 38 guys. 138.
呢個公園未淋淋下嗰陣。
Diba? Ang gaganda ng mga bulaklak. Mamamangha ka talagang gaganda. Ayan, pasaran sila. Puntahan tayo natin yung dating shop. Pasarado na kasi sila. Maaga sila nagsasarado. Kasi hindi na Chinese New Year. Tapos na kasi. Nagko-close na sila guys. Ay, marami nagko-close kasi hindi na Chinese New Year. Kaya maaga na ngayon sila nagko-close guys. Ay, meron pa namang mga tindahan na open. Pero pa-close na sila, nag-aayos na lang sila. Ayan, nililigpit na nila yung mga nasa labas dito. Puntahan natin. Ayan o. Ang gaganda ng mga flowers. Nag-iligpit na sila guys. Dami sana oh. May mga kamatis pa. Oh, may ganda din ito oh. Ibang variety. Yung purple. 25. 25 lang. Ganda din to, 30. Meron natin sa Pilipinas, so $20. <laughs> Ito yung mga orchid. Ibang kulay. Puro orchid naman dito. Puro orchids na naman dito.
$20 na lang guys. Mura lang. $25 to $20. Oh, $20 na lang yung rose. Ah, patuyot na kasi. Mura na lang kasi ano na. Sinisale na nila kasi ang dami guys. Sinisale na lang nila ng mura. Sinisale na lang nila ng mura. Mura na lang. Dati mahal na mahal, mahal na mahal to. Palanta na kasi malapit na maglanta yan. Kasi sinisale na lang nila ng mura para mag ano, hindi naman sila masyado malugi talaga. Ganda. Ganda. And for guys, bye for now.